Hi guys! Ito yung isda na sinasabi ko sa inyo. Oh. Di ko alam kung anong tawag sa isda nito. Malapad siya. Walang masyadong tinik. At saka, ano, kulay gray siya. Maliliit ang kaliskis niya na kulay gray. So, ito yung sinasabi ko sa inyong isda na nabili namin kay Baya. Malapad. At hindi ko alam kung ano ang tawag sa isda na to. So, ito na yung ating gulay. At pupunta na tayo sa kusina para dun magluto, magprito. Ayan. Ito itsura ng alaga ko. Oh, bugnot ah. Ay, look at there. Gustong lumabas. Eh, ang init-init sa labas. Lumabas kami nakapayong kasi inabangan namin yung nagtitinda ng tinapay. Ngayon, nakabili na kami ng tinapay. Pagpasok ko dito, nagmumuryot. Gusto sa labas. Eh, ang init nga sa labas. Ah, napakatirik ng araw sa labas. Pero kaninang madaling araw, ang lakas ng ulan. Mga bandang alas tres hanggang alas singko, ang lakas ng ulan. Ah, ngayon, napakatirik, ang init-init. Ngayon, gusto lumabas ang bata. Akrang kina naman ang bata. Panay ang ganon. Ngat, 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 ngat. At ayaw magpalapag. Iniwan ko dito sa sala. Pinal- dito lang sa may karpet. Ayaw, nagiiyak. Iwanan ko sa may duyan, nagiiyak. Sa may upuan, nagiiyak. Ayaw magpaiwan. Eh, kawawa din ang bata pag nagpapangipin talaga eh. Tama yung napapanood ko sa Facebook. Kasi sabi nila, akala nila daw yung newborn yung pinakamahirap na stage sa mga baby. Pero pag sa teething talaga. Kasi hindi mo alam kung anong masakit sa kanila. Kagabi, ikot-ikot siya. Hindi siya makatulog. May konting iyak, ikot-ikot tapos iyak. Ako naman, sige, tuwing iikot siya at iiyak, salpak ga, salpak ang dede para lang tumigil. Oh, dede. Kawawang dede ko, minsan kinakagat niya, eh masakit. Ma- yung pwersa niya na gagagatin niya sa kanya hihilain. <laughs> Ang sakit minsan. Ha? <laughs> Masakit minsan nangangagat, ah? Hmm, salita ng dede ko na ano, na ginagawa niyang ano, ah, teether. Yung nagdedede, tapos igigilid niya, bigla niyang kagagatin sa kanya hilain na ganyan. Ang sakit eh.
Mm. Ay, tonton na. Tonton na, bumili kami nung footlong na bread. Footlong, may nabasa ako, sabi niya footlong na bread. Kasi sabi ko mahabang bread, di ko kasi alam kung anong tawag sa tinapay na yan, guys. Pero footlong na may cream. Ay, inaantok ka na naman. Don't sleep now, later. Pagdating ni Kuya. At least, ano, at least dalawang oras nagising bago matulog ulit. Maidlip-idlip siya eh. <laughs> It's very hot outside. Anak ko, ganyan siya, ganito siya. Hala. Hala, may kulog. <laughs> Ay, hala, may kulog, may kulog. Hala, ah! Muryot. Ano? Mm. Doon ka magmuryot sa harapan nila, oh. Magmuryot ka doon sa harap nila, ah. Ah, magmuryot ka. Sige, muryot. <laughs> Ah, achi! Ah, kiribong, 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 kiribong. Ah, kiribong, kiribong. Wala na tayong nagawa, anak ko. Imbis na maglilinis ako sa aking mga, ano, strawberry sana. Ay, pagising-gising naman siya, kaya nakabantay ako sa may duyan. Tuwing ganyan niya, duduyan ko. Para medyo mahaba-habang tulog. Kasi pag iniwanan ko, after five minutes, gising na ulit ang bata. Ano, sobrang kati ba? Sobrang kati ba, anak ko, o masakit? Di ko alam kung makati, masakit ba sa mga ganitong age. Ang nakita ko doon, ilalagay daw sa freezer yung teether ng bata. Tapos, o di kaya yung malamig na apple, eh, hindi pa naman siya pwedeng magngatngat ng mga ganun. Siguro yung teether, yung teether niya, hindi naman kasi silicone yung teether niya. Ang pinakasilikon lang, yung parang design niya lang na ganyan. Yung toothbrush sana ang ilagay ko sa ano, sa fridge. Kaya lang, tinoothbrushan ko kaninang umaga eh, sobrang iyak, ayaw niyang hawakan. Hmm? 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 Sobrang kati ba, bibi, o masakit? <laughs> Mariat! Ay, Mariat, tantan! Mm-mm. Pinakuha ko ng mapaglalagyan si Asher ng aming iha-harvest. At kami maghahanap ng ulam. Si Ama nagkat ng grass kahapon, no? Yung aking kamote napasama sa kinat ni Ama. May kamote ako doon, may kamote ako dito. Wala na. Nasama na sa kinat ni Ama kahapon. Oh. Si, uh, si Tonton nasa likod ko. Ni, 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 ni. At ayaw magpaiwan.
This one?
Ha?
This one?
No, bigger one.
The bigger?
Hay nako, not that one, anak ko.
What is it?
Not that one.
Why?
It's not that one.
Big or small?
The bigger for putting this one vegetable. Eh, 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 eh. Yung pag-ulan-ulan niya, yung bunga, ano, nasira. Nasira ang bunga. Nasira ang bunga kahit yung ka, ano, patola. Nasira ang bunga ng patola. Tagal naman nung tagakuha ko, oy. Ayun, oh, pakita ko sa inyo. Nasira yung bunga niya, oh. Yung anak ko sa likod. Eh, eh. What? Make it fast. Ay. Ay, sus Mariosep. Bigger than this. Bigger than... Ay, sus Mariosep, anak ko. Ay. Ay, ang anak kong hindi marunong mautusan. Minsan naman marunong. Minsan naman wala. Hindi ba ganito kami dito? Kung ano ang pwedeng maharvest sa paligid, yun na lang ang ulam. Kahit paulit-ulit. Kahit paulit-ulit na ang ulam. Hmm. Uy! Uy! Samahan ko nitong ano, bulaklak ng patola. Masarap to eh, bulaklak ng patola eh.
Where you find?
Oh yes, that one. Very good. This one, we will take the ano. We will take the flower of this. Nauulam din to eh. Patola. Bulaklak ng patola, masarap to. Mabango.
Come. May panghalo tayo sa patatas, anak ko. Ulam.
Where's the flower?
Yeah, you find the flower and harvest.
This is so slippery.
<laughs> Vegetable. Yes, this one is vegetables. These are, these are, these are vegetables. Squash.
Where's squash?
This one is squash.
Where?
Tonton! Ayan, kompletong aking mga anak. So, yun guys. And syempre, bago ko yan ang aking video for today. Nagbasa kasi ako kanina ng message. Yung, yung ano, yung uh, video ko kahapon. Di ba kasama ko si Ama? Sabi ni Miss Anderson, mukhang mabait daw si Ama. Sa totoo lang guys, palagi ko naman sinasabi sa video ko, mabait naman talaga si Ama. As in, mabait naman talaga siya. Kaya lang, may ugali kasi si Ama na ayaw ko ba? Nabanggit ko na to eh. Palagi ko nababanggit to sa aking mga video. Yun yung ipinagtatampo ko sa kanya guys. Kung bakit nagtatampo ko kay Ama. Lalo kapag yung panahon na kailangan na kailangan mo ng tulong, hindi ka niya tutulungan. Parang nung nagbuntis ako kay Tonton, nahirap na hirap ako. Yung silipin man lang sana ako dito, lalo't mag-isa ako that time. Dahil si Asha nasa school, si Asis busy siya sa pamamasada. Yung hirap na hirap ako na hindi ako makabangon dahil sa sobrang sakit ng tiyan ko, hindi man lang siya mag-alala na puntahan ako, kumustahin, ganun. Eh, kapit bahay na kapit bahay, tapat na tapat lang ng bahay. Ayun yung isa na pinagtatampo ko sa kanya noon. Tapos kapag nag-away sila ni Asis, madalas hindi sila magkasundo ni Asis. Kasi madalas siyang magreklamo kay Asis. Si Asis naman madalas may nasasabi sa kanya, may nasasabi na ipinagtatampo ng matanda sa kanya. So kapag nagalit yung matanda sa kanya, nadadamay kami dati ni Asha na hindi niya kinakausap. Alam nyo yan, yung mga, yung mga matagal na na ano, matagal na na nanonood sa akin, di ba palagi ko namang sinasabi, may ugali lang talaga si Ama. Tapos may favoritism si Ama. Kahit na alam niya na mali yung isa, mas kakampihan pa rin niya yung isa. Ganon, ganon yung ugali niya. So, tapos, ang isa pa na inano ko, nung nanganak ako, yung hindi man lang niya ako inalagaan. Samantalang yung isang manugang niya nung nanganak, three months niya inalagaan. Samantalang ako, hindi niya ako inalagaan. Kung hindi pa sabihin ni Asis na hilutin ako ng oil, hindi siya pupunta para hilutin ako. Hinilot man niya ako dalawang beses lang. Ganun siya. Kung ang, ang ano ko kasi sa kanya, kung kailan, kung kailan ipinapakita mo na mahal na mahal mo sila, na, na inaalagaan mo sila, the more na parang baliwala ka sa kanila. Yun ang napansin ko. Hindi nila ma-appreciate kung ano yung ginagawa mo sa kanila. Yun yung ano ko sa kanila. Yun yung pinagtatampo ko. Anak, my feet, anak ko.
Pero mabait siya. Mabait siya. Ang ayaw ko lang din minsan sa kanya, yung pangingialam niya. Lalo kapag may, may away ang mag-asawa, yung pangingialam niya. Nangingialam. Siguro normal sa kanila yun. Siguro sa kultura nila, normal sa kanila yun na ang magulang i nangingialam kapag may away mag-asawa, lalo't nakatira kayo sa isang bahay. Yun. Ang ayaw ko na ano niya dati, yung magkakasama pa kami dati sa bahay, tapos nag-away sila. Nag-away yung mag-asawa. Anak, may fit anak ko, may fit anak ko. Nag-away yung mag-asawa. Pinag-awayan, pinag-awayan nila, pinag-awayan nila yung, yung, yung walang trabaho yung lalaki. Eh, ang sabi nung ina, nung inasawa mo yan, wala, wala yang, sabi niya, nung inasawa mo yan, wala naman yung trabaho ah. Bak, tapos ngayon nagrereklamo ka, ganun. Parang ano siya, konsentidor. <laughs> may, may pagkakonsentidor siya na dapat na siya sana yung magsabi na, oy, magtrabaho ka kasi may asawa ka na, may pamilya ka na, may anak ka na, maghanap ka ng ano. Ganun sana, pero wala. Walang ganun sa kanila. Walang trabaho yung anak niya, walang trabaho yung anak niya, ganun lang. <laughs> Ay, papadede nga muna ako, guys. So, ayun guys. Yun lang yung ating video for today. Pero mabait naman talaga siya. Mabait siya. Yun lang, may ugali lang talaga siya na kinaayawan ko din. Kahit na gawin mong lahat, kahit na ibigay mo lahat sa kanila, para sa kanila parang kulang pa din. Ganon sila. So, yun lang yung ating video for today. Thank you again for watching and see you in our next vlog. Bye, guys!